Sa video na to mga sir, titignan natin ang dalawang cassette types na available para sa mga bikes natin. Kaya umpisa na natin. Bago tayo mag-umpisa, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to, please consider subscribing and follow my Facebook page para sa mga latest updates at syempre para sa mas marami pang mga video contents na kagaya nito. Kung gusto nyo naman na suporta ng Kamote Bike Workshop, pwede nyo yung gawin by sending stars sa Facebook page ko at super thanks naman sa YouTube channel ko. Sa cycling mga sir, meron tayong dalawang choice pagdating sa mga cassettes. Kaya sa video na to, titignan natin ang mga differences nila at syempre ang pros at cons ng dalawang type ng cassettes na to. Umpisa natin mga sir sa wide range na cassette. Ang isang wide range na cassette ay maa-identify natin dahil sa larger number of teeth sa biggest cog at larger difference in teeth between cogs. Ang design na to ang nagbibigay sa atin ng wide range na gearing options. And syempre, ito rin ang reason kung bakit malaki ang difference sa pedaling natin kapag nagpapalit tayo ng gears. And syempre, most noticeable to habang papunta tayo sa mga bigger cogs. Ang isang example mga sir ng wide gearing ay yung eleven to thirty-four T na most common nating makikita sa mga nine speed na cassettes. And meron tong mga cog sizes na eleven, thirteen, fifteen, seventeen, twenty, twenty-three, twenty-six, thirty, and thirty-four. Sa example na to mga sir, meron tayong eleven T as smallest na cog at thirty-four T naman na largest cog. Kung papansinin din natin mga sir, merong two T na difference sa first four cogs. Meron namang three T na difference sa middle gear at syempre meron tayong four T na difference sa last two gears. Ang cassette configuration na to ang nagbibigay sa atin ng mga climbing capabilities, especially kung ipapartner natin to sa isang two by or three by na crankset. Ang isang narrow range na cassette ay maa-identify natin dahil sa smaller number of T sa biggest cog at smaller difference in T between cogs. Ang configuration na to mga sir ang nagbibigay sa atin ng close gear ratio, meaning na mas less ang difference ng pedaling natin every time na nagpapalit tayo ng gears. Ang isang example ng narrow gearing ay yung twelve to twenty-five T na usually nating makikita sa mga nine speed na road bike cassettes na merong cog sizes na twelve, thirteen, fourteen, fifteen, seventeen, nineteen, twenty-one, twenty-three at syempre twenty-five T. Sa example na to mga sir, meron tayong twelve T na smallest cog at meron naman tayong twenty-five T na biggest cog. Kung mapapansin din natin mga sir, meron lang tayong one T na difference sa first four gears at meron naman two T na difference sa mga remaining gears natin. Ang cassette configuration na to mga sir ay nagpa-prioritize ng fine-tuning ng cadence na sobrang importante sa pedaling efficiency. Tandaan natin mga sir na ang choice natin ng cassette type ay nakadepende sa riding style at syempre sa preference natin. Pero ano nga ba ang mga factors na dapat nating i-consider sa pagpili natin ng cassette type? Tignan natin! Umpisa natin mga sir, syempre sa type ng terrain kung saan tayo madalas na nagbabike. Kung madalas tayo na nakaka-encounter ng steep hills or yung madalas na change ng elevation, mas magbe-benefit tayo sa isang wide range na cassette. Tandaan natin mga sir na ang wide range cassette ay nagpo-provide ng lower gears para sa isang mas madaling pag-climb or pag-akyat sa mga steep hills. Kung madalas naman nasa flat area tayo nagbabike or commute to work, mas magbe-benefit tayo sa isang narrow range na cassette. Mas smooth ang mga gear changes na sobrang laki ng naitutulong sa pedaling efficiency. Tandaan natin mga sir na ang riding style natin at ang fitness level natin ang may pinakamalaking impact sa cassette type na gagamitin natin. Kung isa kang season or matagal ka nang nagbabike or isa kang strong na cyclist na kayang mag-maintain ng isang consistent na cadence, ang isang close range or ang isang narrow range na cassette ay nagpo-provide ng precision at efficiency since ang jump between gears ay magkakalapit, meaning na hindi masyadong nagbabago ang mga cadence natin. Kung isa ka namang beginner or recreational cyclist o yung mga weekend warriors na cyclist, ang isang wide range na cassette ay nagpo-provide ng easier gears for climbing. At syempre, since mas malalaki ang jumps in between gears, malaki ang natutulong nito para mabawasan ang leg fatigue habang nagbabike tayo. Tandaan natin mga sir na ang tamang pagpili natin ng cassette type sa mga bikes natin ay crucial sa pag-optimize ng performance natin habang nagbabike. Close range or narrow range na cassette para sa precise na gear ratios at syempre wide range cassette naman para sa versatility at climbing capabilities. And that's it. Kung nagustuhan mo ang video na to, like, share. I'm Bong Salvacion and this is Kamote Bike Workshop. See you sa susunod na video. Rock and roll!